Hi, hello. Good morning, good afternoon. Hello guys. Hello mga kapatid. Kain tayo. Kain muna tayo bago magtrabaho. Tingnan mo yung eye bag oh. 8, 17 days na Ramadan. Walang tarong tulog. 5 hours lang ang tulog. Tingnan mo, eye bag. Laki na ang ganito talaga, OFW. Bago magtrabaho, kain muna tayo. Yan. Nagluto ko ng itlog. Yan. Saka fried rice. Yung kanin kagabi, sinangag ko. Yan. Sibuyas lang. At saka bawang. Saka may manok na natira kagabi. Ito. Sausawan. Tuyo. Shout out sa inyo nandyan. Kain muna bago trabaho. Ang laki na ng eye bag. Ang mata, kawawa na. Shout out sa inyo dyan. Joy! Ako na lang mag-isa. Ako lang mag-isa dito. Sawsawan. Tuyo. Noon, marami kami. Ang Pilipina. Ngayon, ako na lang mag-isa. Shout out sa inyo nandyan. Ang matang eye bag. Ang shahi ko pala. Shahi tea. Or Lipton, shahi. Oh. Diba? Noon, marami kami. Tatlo kami Pilipina dito. Magsabay-sabay og kain. Ngayon, ako na lang mag-isa. Masarap sana marami kayo, mga tatlo, apat kayo magkain, magsabay-sabay. Ikaw lang isa malungkot. Ano, wala tayong magagawa. Hindi na sila bumalik. Umuwi sila. Hindi naman sila bumalik. Noon, enjoy nga may kasama ka kumakain. Lagyan ko ito ng gatas.
Ang ay bago. Nilagyan ko ng gatas yung shahi ko. Laban lang tayo mga OFW. Kahit pagod, kulang ang tulog, tingnan mo. Ang eye bag. Sarap. Yung sinangag ko ng kanin, may sibuyas dahon, sibuyas, bawang. Nantok pa ko eh, nakatulog. Dagdagan ko.
Anong oras nga? Alas 12. Ito na ang breakfast ko at saka tanghalian. Kain ko ulit ito. Ano na, alas 5 ng hapon. Kain ng ano lang, mga sambusa, mga gimat, ganun lang, wala na. Mamayang gabi na lang kain ko, alas 11 ng gabi. Ulit kain. Kain ng kanin. Yung tira kong sinangag na kanin, mamaya na yan gabi. Wala kang oras kakain na, busy na. Mahirap din magkain kaya nga nandito ang mga nagsusum, nagpapasting. Na ako lang dito hindi nagpasting. Lahat tao dito nagpapasting. Bawal magkakain ka, nandiyan sila. Kailangan wala pa sila kakain ka. Ang iba nga driver, okay lang makaintindi. Ang iba hindi. Yung amo ko laki pumasok ako, kumakain ako. Kita niya ako. Kain. Ang eye bag, ang laki-laki. Dito nga bahay, kuripot sila. Anong gusto mo dito sa kusina? Anong lutuin mo? Buhong ka sa manok dito. Pero ako naman ang di masyadong ka. Buhong ka sa manok. Yung ibang bahay. Ang mga manok dito, ang daming tira-tira, tapon lang. Ito, manok, manok ko. Hindi ko pa ito maubos. Tikim-tikim naman ako ng mga manok. Ang manok dito na, ano sila. Tinatapon. Minsan magprito ko ng talong, sawsaw sa toyo, suka, bili ng isda. Ito mapagkain to, paano ito ha? Umagahan, tanghalian to. Ang hapunan ko mamaya na naman sa alas 11 ng gabi. Hindi si mamaya, tikim-tikim na lang sa mga anong makain.
عندي شيل دواء.
Hindi makahati talaga.
Eh, ano,
Eh, kalas. Magtatanong pa. Ilang beses na niya, sabi niya ang gamot na siya sa nilagay niya sa ref, magtatanong pa. Kulit, papansin. Tingnan mo na yung damit. Hindi man kami mag-uniform dito kung ano, magluluto. Mag-uniform lang ko kung may bisita. Ang sir. Naman, nakagidlay na. Oh. Ganito tayo ang OFW. Oh. Tapos, wala nang nakaano na, gidlay na. Wala.
Ang manok ko, hindi ko nakain. Tapon na. Hindi na magkain. Shout out sa inyo. <clears throat> Tapos na ko. Dami pang natira. Yan ang gimat. Oh. Alhamdulillah. Diyos ko, grasya sa Diyos. <clears throat> Napay sambusa. Shout out sa inyong lahat dyan. Salamat, salamat sa suporta. Lalo na kay Mama Dolores. Mama Dolores, shout out, shout out, shout out, shout out. Sa inyong lahat dyan. Shout out sa inyong nandyan.